So ayan nga guys, ano, day off ulit natin Monday. At papunta nga tayo sa bangko kasi may check tayo kasi merong sinend na alert. Baka mamaya ano na nangyari, di ba? So pagkatapos sa bangko ay papunta na kami sa H E B. At ito yung daan. Pupunta tayo sa H E B ulit mag-grocery kasi nagkikrave ako ng paksiw na tilapia. At ano, may napanood nga ako sa ano, sa, sa kay Simply Race. Nagluto siya na, pero paksiw na bangus, ang sarap. Mayroong olive, may laurel. Eh wala ditong bangus, kaya tilapia na lang. At ayan, gina-, gagawa nga tayo ngayon ng paksiw na tilapia na may talong. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya. Malapit na tayo sa, nandito na tayo sa H E B sa labas. Ay, drop off lang tayo ni Habi dito sa harap kasi magpa-park siya. Ayan. Para mauna na kami doon ni Reyna mag-shopping sa loob kasi mainit.
Rina, are you gonna go in?
Kaya masarap. Ayan na, kumuha muna tayo ng cart.
Ito na tayo kung nakapunta ng car.
Siyempre, pag umano ka, kailangan kumuha mo dito ng cart.
Ito sa H E B grocery.
Diba? Pag mag-grocery ka, ayan, libre lang yan.
Hmm, bango. Baka
So, ito agad ang bumungad sa atin, mga pakwan nakaslice na.
kaputo.
Mas mahal yan guys, kaya yung ang binibili namin ay hindi pa nakaslice kasi mura.
Pero rin tayo ng sea,
So, ayan.
seafood.
Ayan, sige, lakad tayo. Dito muna tayo sa produce section. Ayan. Ang mga, ito, mansanas.
Parang magpapaksiw ako na tilapia, guys.
Kumuha nga ako dito ng ano, golden apple.
Na nagkikrave na naman ako.
Kasi last time dun sa kabilang H E B, gustong, ay sa Randall's pala yun nakita ko.
Kuha tayo ng apple. Ayan o, yung dilaw.
Grabe, sabi ko, sobrang, parang ganda, gusto kong kainin. So, namahalan ako kaya binalik ko last time.
Ayan dito, guys. Ganda.
So, ngayon bibili tayo ng dalawa. Bibili na talaga ako, no?
Ito oh.
Ayan, piliin nyo yung walang ano, yung hindi lamog. Siyempre, di ba? Para maganda ang quality.
Ayan, kuha tayo ng sili, panigang. Ayan o.
So, ayan, pangalawa ay pumunta tayo, kumuha tayo ng uh, serrano pepper or yung tawag sa atin yung sili, di ba?
Ay, wala nang ano. Lalagay natin sa paksiw.
Siling haba ba yun? Yung panigang.
Okay.
Siling panigang, ayan, dalawa lang kinuha natin.
Tulungan tayo ni Rina kumuha ng plastic.
At hindi naman na maanghang.
Ayan siya.
So, ayan, si Reyna, uh, pina-, nakita nga niya yung plastic kasi sabi ko wala, naubos yung plastic doon sa may side. Tapos kinuha niya ako ng plastic, ayan, tinulungan ko kasi di niya makuha. Nakakita siya ng plastic. So, ayan. Ano ba kukunin ko din eh?
Si Habi ayun nagpa-park ng sasakyan na busy ngayon, guys.
Ay, yung pa-plastic ko pala yung serrano peppers. So, oh, di ba guys? Di ba unti-unti nang nagkakaroon ng mga kailangan natin lahat dito ng mga Pilipino.
Pagod siya galing trabaho. Kaya
Oh, di ba?
uwi kami pagkatapos nito kasi magbabayad siya.
Ayan, lagay natin sa cart. Ito kasi kailangan mo ilagay sa plastic bag.
Onion.
Hindi yung ano lang, diretso lang sa cart ba.
Get some onion. Oh, tomato.
Lalagay mo sa... At ito, pangala, pangatlo ay ang kamatis. Ayan, magkatabi lang sila.
Patay ng isa lang.
Salamat. At ano bang tawag dito?
Para sa potato
Basta pangluto na kamatis o panglagay sa taco.
It makes sense.
Meron din kasi ibang klase ng kamatis yung malaki.
Oh, ito laki.
Malaki pang burger naman yun.
Diba? Kasi malapad siya pag hinimo, hiniwa mo ito, pwede pang taco or pang slice na mga linuto mo.
Tingnan natin yung pakwan. Parang hilaw.
At kuha na naman tayo ng pakwan.
Pa tayo ng pakwan.
Nandito tayo sa pakwan. Sabi nila piliin daw yung may dilaw yung puwet. O, diba? Kasi yun yung ano, matamis, sabi nila. Ah, basta yun yung trick, yung mga napapanood ko sa mga video, mga, alam mo naman, mga shorts, diba?
two eighty-six lang. Mura lang. Tara.
Yan, mabisang tip yan. Totoo yan. Yung may yellow yung ano, yan o, sa ilalim ng pakwan.
Get plastic. Ay, wag na. Yan na siya dyan.
At ayun nga si Reyna at sandali.
Eggplant.
At ito na nga guys, sabi ko dito, ano, hanap tayo ng talong.
Hanap tayo ng talong.
Ayan, di ko makita. Nandun lang pala sa may ano kanina. Doon sa may mga gulay. Meron din pala maliit, kaya naka-plastic.
Talong.
Kaya lang too late na ba?
Talong best.
Diba? At saka dalawa lang yun, laman ng isang plastic. Kaya ah, malaki na lang pinili ko. Sabi ko, okay na to, malaki. Diba?
Supposed to be in here.
So, ayan na guys. Liliko tayo dito, kakaliwa.
Talong wala.
So, ayan, diretso lang yan, nandyan.
Ayun, kita ko na. Kunin natin. White hair ko. Ayun ang lalaki, grabe. Tingnan ko laki guys, oh. Pag ganyan, oh. Natin maubos yun, ang dami. Walang maliit, ito lang. Oh. Kunin natin yung pinakamaliit. Sawa tayo sa talong. Ah, ito may violet na. Ay, violet na yan. Ay, ito may maliit, oh. Parang luma na. Ito na lang. Hayaan mo na kung malaki. Magkano kaya ito? Grabe, sobrang laki. Ito na lang. Kaya lang parang labog na. Ay, ito to maliit. Whoopsie. So, trinay namin yung ano, si Reyna, oh. Vegetarian ravioli. Ay, si Reyna, oh, trinay niya yung vegetarian ravioli. Come on, Reyna, bake. Tilapia. Bibili na tayo ng fresh tilapia dito. Siguro isa lang. Full score tilapia. four twenty-seven per pound.
Isa lang. Okay na sa akin yun. So, hi, can I get one, just one of those tilapia whole? Yes. Thank you. Thank you. Have a good day. You too. Hmm, fresh tilapia. Ayan o. Six. Wait, I'm gonna go there real quick. To get some frozen. It's easy to cook, you know. The ahi. Gustuhan. Ayan. Bread. Ayan.
At ayan na nga guys, pagkatapos doon sa seafood section, pagkatapos natin kumuha ng tilapia ay pumunta tayo sa bread. At ito nga honey wheat bread, kumuha tayo ng sliced bread. Ayan, para sa ating sandwich minsan. Dapat pala pumili ako ng ham, turkey, para kay Reyna, lettuce at ano, let tomatoes.
Wait. Ah, okay na yan. Vinegar.
Tomatoes.
I'm gonna look for vinegar.
O, di ba? Para hindi laking, hindi tayo bumili sa labas, sa fast food guys. Kasi mahal talaga. Kaya ayan, oh, kasalubong natin. Ayan, may kasalubong pa tayo, ating mga ka-groceries. So, ayan guys, lakad-lakad. Hinanap ko yata dito yung ano, pasta o di kaya yung vinegar, yung suka or yung sauce, pasta sauce. Ayan, merong lumiliko ko dito kaya na-traffic tayo. Diyos ko. So, ayan na nga. Saan ba ito papunta dito?
Get some bacon.
Basta ganito yung grocery nila. Ayan, bacon pala. Sabi ko kay Rina, kumuha ng bacon. Kaya lang mahal yung nakuha niya.
Not this one.
Meron five, five ninety-six. One dollar lang naman siguro yung ano. Kaya lang pinalitan ko, bumalik ako. Sabi ko mahal to. Merong four ninety-nine. Mahal ang bacon guys, four ninety-nine. So ayan. Uh, another for breakfast. Kasi kumuha din ako ng ano, corned beef hash. So ayan si Rina, ayan o. Kasama ko sa mag-grocery.
Yan guys, bumili ng vinegar, ninety-eight cents lang.
Ayan.
Pwede siya pang marinate, so pwede na pang paksiw.
At ayan nga, ano, nandito tayo papunta sa may wine section guys. Sabi ko gusto ko ano, uminom ng wine tonight. Kaya lang naghahanap ako. Dapat yung sparkling wine ba yun?
Parang gusto ko bumili ng wine.
Wala akong makita.
Let's go to the pasta ba?
Uh, or champagne. Ayan.
Pasta.
Pala bumili na lang ako.
Grocery ako for the
Ayan, di ba?
Gutom yarn.
Kasi ang tagal ko na hindi nakainom ng ano, wine or at least ano, beer.
Pasta thing.
Ah! <laughs> Ewan ko ba kung bakit. So, ayan guys, lakad-lakad pa rin tayo. Di ko alam bakit suka pa rin yung hinahanap natin dito kasi ang hirap hanapin. Di ba? Baliktaran kasi yung label nila doon sa taas. Kung saan ano, mga condiments, mga ganon. So, saan ba tayo dito ngayon?
Canned tomatoes.
Ayan, wine section ulit guys. Ayan, wala naman tayo nabili. Ayan, sunod ako dito sa babae. So, ayan, sana mahanap na natin kung anong hinahanap natin dito. Ayan, mahabang vlog to guys. Sana mag-enjoy kayo at huwag niyong i-skip yung ads natin. Para sa susunod, may pambili tayo ng grocery. Marami na. Charing! <laughs> Hindi guys, nasa sa inyo yan, diba? Kung nagustuhan niyo to, please panoorin niyo yung buo at huwag niyo i-skip ang ads guys. Okay? Salamat ng marami sa mga hindi magsiskip ng ads at magsusubscribe.
Alam mo, parang ano yun talaga yung breakfast. So, bibili tayo ng corned beef hash.
Para maka two thousand subscriber na tayo after five years.
Yun ay ibibili.
Charis. Actually, seven years na siguro tong channel at wala pa rin. Nakadalawang beses pa lang ang sahod natin. So, ayan nga, sinisipag tayo kaya mag-upload tayo ulit. Ngayon lang tong video at uh, upload ko na rin, di ba? Kasi bukas may trabaho na naman. So, ayan. More wine.
Mm-hmm. Sa white section ulit.
Rina, can you get pasta, Brie?
Ayan, di ba? Di nga, di naman bumili. Ewan.
You don't know?
Di pa ako tapos dito magbili.
Oh, right here.
Siguro suka pa rin hinahanap dito, no? So, ayan guys, ang grocery nila dito. Sana nag-enjoy kayo sa trip na to.
Looking at that.
Ah, di ba? Sandali. So, ayan na nga guys, continue tayo sa ating paghahanap ng suka na yan.
Let's get pasta. Ano to?
Mahiwagang suka guys.
Grain bread.
Hirap hanapin. So, ayan guys, minsan ano, kwento ko lang, di natin ma... Di natin, ano ba? Minsan di natin mapigilan malungkot. Ano ba, di ba? Malungkot sa buhay. Di ko alam kung depressed ba din yan. Minsan nade-depress tayo, no? Talaga maiwasan yan. Kaya, ikain na lang natin guys. Mag-grocery, mag-grocery na lang tayo, di ba? Para di natin maisip yung mga, di ba? Di natin kailangan isipin sa buhay. Di ba? Labanan natin yung mga ano, depressed na yan.
Pasta sauce. Pasta sauce.
So, ayan guys.
Ground beef and
Saan na ba tayo papunta nito?
okay.
Basta di ba kung may pagkukulang man sa buhay mo, siguro kung isipin yun.
Marinara. Let's try that.
Oh, di ba? Ah, sabi nga nila, makontento ka na lang kung anong meron, di ba? Makontento ka na lang kung anong meron, di ba? <laughs> Tama ba guys?
Yeah.
Di ba?
Magluto tayo ng spaghetti tapos ground beef.
Kasi ma-stress ka lang at madidepress ka sa buhay, di ba?
Tara, and we're done. Tapos na. Ground beef na lang.
Tumahimik ka na lang.
Pagluluto sila sila ng spaghetti.
<laughs> Gagawa sana ako ng video eh.
Para bukas pag-uwi namin, meron tayo siya.
Di ba? Yung parang short video lang, eme-eme lang. Di ba? Kayo din ba guys? Minsan may pagkakataon na nalulungkot kayo. Kasi merong pagkukulang o ano, di ba? Yung mga gusto nyo, di nyo pa nagagawa. Ewan ko lang. Kaya minsan labanan nyo na lang yung gano'n. Ibaling nyo na lang yung pag-isip nyo sa iba. Mga bagay. Di ba? Yun ang sabi nila. Huwag kang mag-stay sa isang ano, sitwasyon o problema. Daanan mo lang. Parang gano'n.
Mura lang naman yan.
Di ba? So, yun lang guys, yung mga emote natin.
Taas ko guys pa.
Balik ulit tayo dito sa <laughs> may pastries or bakery.
May itlog pa tayo, di ba?
Kumuha ko yata dito ng ano.
Bili tayo ng itlog kasi naubos na naman.
Yan si Rina. Ayan, kasi bibili sana ako ng itlog. Kaya lang, may apat pa pala.
Ano lang naman sa fifty-eight.
So, ayan, di ko tinuloy pagkuha ng ano,
Large. Ayan mga guys. Oh.
Ng itlog. Ayan, sa sobrang haba ng vlog na to ay.
Parang mahal yata.
Ayan o. Kukunin ko na sana kaya lang sabi ko, ay wag muna. Antayin ko muna maubos yung itlog doon sa ref.
Ay, wag na, may Ay, nasa check out na kami.
May apat pa naman.
Kita ng buhok ko.
O, diba? <laughs> Ay, itlog is life. At ayan na nga guys, tapos na kami nag-grocery, nasa labas na kami.
Tapos na kami guys, nasa labas. Over here.
Ayan. So, ang init nga kaya napapikit ako at hindi ko padala yung sunglasses na unsa na.
Kalimutan ni Habi saan ni Pinark. Lakad na lang kami daw.
Ayan o, tirik na tirik yung araw. Sabi ni Habi, yung sasakyan kasi nakalimutan niya sa inyo pinark. Kaya yung car di na, di niya makasya at dadaan kami sa mga kotse sa parking lot. Kaya iniwan na lang. Binitbit namin yung mga grocery at linagay ko yung cart doon sa may ano, doon sa may lagay ng cart.
Suli na natin yung park nila. Ay, dito pala. Diba, vlog na tayo.
Parang may parking din yung mga cart nila. Ayan, yan, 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 nakikita nyo. Ayan, yung pula na yan, cart station.
Ayun sila, oh.
At ayan na nga sila, Habi. Nakikita ko, linakad na lang namin. Ayan.
Ang init hanggang singit.
Binitbit na lang, tinulungan niya magdala. So, ayan guys.
Tayo.
Nakashort nga lang ako dito. Mainit ang upuan. Kaya parang napaso ako dito.
Paso.
Yung legs ko din eh.
Ito, saing muna tayo. Nasa bahay na kami. Mag-haul tayo ng pinamili. Saing muna ako kay kakain si Rina ng rice and chicken tenders. Ito yung rice natin. Tatluhin natin. <laughs> Ay, hindi. Two and a half cup lang. Mahaba-haba ang vlog na to. So, stay tuned guys. We're gonna make a haul. Kung gusto nyo pa no, mapanood yung pinamili natin, kabuuan, stay tuned and subscribe. Bye-bye. So, ayan na guys. Ito na yung ito na yung tilapia na gagawin nating paksiw. Lulutuin ko ngayon. At bumili ulit ako mahi-mahi na tuna steak. O ahi tuna steak. Yan. At syempre, ground beef for our, para sa ating spaghetti. At bacon sa ating breakfast. Yan. Tinapay.
Ang bango. Ano yung mabango? Ito na yung chicken tenders. Initin natin ito kasi. Kay Reyna. Lumamig na. Pasta. Coke. Vinegar. Wala akong makita ibang klase ng vinegar. Ito yung marinara sauce for spaghetti. Hash brown. Ano? Corned beef hash. Yan. Sa ating breakfast. Pangmadalian na breakfast. Ang ating talong, guys. Talong. Serrano peppers para sa ating paksiw. Look. Kinuha ni Rina yung <laughs> saging. Parang ang lambot. <laughs> Tabunan na. Ay. Tomate. Tomatoes. Lagyan natin ng paksiw natin ng tomatoes. At golden apple. Golden? Wow, mamahalin. Chocolate chip na muffin. Si Rina, kakain din yan. Ano lang to guys? two thousand pesos. Or fifty dollars. Garlic, kasi wala tayong garlic para sa ating... Siguro may onions pa doon sa ating paksiw. So, yun lang guys sa ating mga pinamili. Magluluto na ako kasi gutom na ako. Nagkape lang ako. Anong oras na? Alas singko, mag alas sais. five minutes to six. So, kape lang at ano ba yung kinain ko? Kunting muffin, yun lang. Diba?
So, hi guys, ayan na nga. Ito na ang ating tilapia na gagawing paksiw. Ating na inaayos. Nakalagay na siya sa isang kaldero. Ayan, hiniwa ko siya. Isang buo yan kanina, hiniwa ko. At linis na yan, hindi ko na lininis. Hiniwa ko na lang kasi lin-, malinis na na binili ko. Lagay na natin ng sibuyas at kamatis. Nakalimutan ko bumili ng luya. So, ayan. Nakalimutan ko talaga. Luya yung nakalimutan ko. Yun lang. Yan, bawang naman. Ayan, ilatag nyo lang yan dyan lahat ng mga ingredients. Basta una muna yung tilapia. Tapos ayan na yung talong. Sunod na ang talong. I-spread nyo lang dyan sa ano, kaldero. Ayan. Kumakain din ba kayo ng ano, ng buto ng ano, talong? Di ba okay lang naman yun sa Pilipinas? Ayan, naka-thumbs up pa at lagyan na natin ng toyo. Pagkatapos ilagay na lahat ng mga sahog. Ayan, lagay na natin yung toyo. Kasi yan ang nakita ko sa online eh. Linagyan na toyo, asuka, suka, asuka tuloy. At ano, tubig syempre. One cup lang linagay ko na tubig. Tapos marami na siya. Siguro kasi yung ano, yung tilapia.
Basta sakto lang yung one cup na tubig. Ayan na, yung tubig na yan. Ayan, one cup. So, ayan, pinaghalo-halo na lahat ng ingredients. Uh, syempre, yung asin, di natin kalimutan yung asin, no? Para naman di matabang. Ano, may, may toyo na, pero konti lang kasi linagay ko na toyo. Ayan. Ayan na, luto na guys. Ito yung luto na. Basta takpan nyo lang. Linuto ko siya ng mga forty minutes para malambot talaga siya guys. Lutong-luto yung isda, di ba? So, next time, di na natin kalimutan yung paglagay ng ano, ng luya. Kasi pampatanggal din yun ng lansa. So, ayan na, oh, grabe. Ang gas, ang sarap.
So, hi guys. Ay, naglilinis ako ng ref ngayon. Yung kasi sobrang dumi na. Ito na dito sa labas. Nilinisan ko na tapos ito, oh. Yan ang laman ng aming ref. Ang gulo, di ba? Kasi, ka trabaho, di ba? Ito, oh. Ayon sa may lababo yung dito. Hinugasan ko. Tapos, ito tapos na. Tapos ito banda. Ito, ibabalik ko na lang dito pag nahugasan ko na yung compartment dito. So, dalawa dito. Tapos ito yung loob. Ayan yung laman, oh. Yan lang, ang gulo, di ba? Tinapay, cereal, gatas. Ito, tapon ko na to. Ano lang to? Lime. May, may pakwan tayo. Gatas. Dito natin lagay. Ito pa another granola. Ayan ang granola. Ito another pan. Basta ito i-organize natin. May itlog. So, bye-bye! O, di ba? Ang tagal natin din nalinis yung ref. Kaya ngayon linisin natin. So, hi guys. Ayan na nga, oh, malinis na. Ayan, malinis na. Na-organize ko na yung mga, yung mga tira-tirang ano, chips at cereal. Linagay ko dito sa isang compartment. Ito na. Ito, may oranges tayo. Tapos, ayan na siya. Ang linis, di ba? Oh, oh, oh. Wala nang laman. So, ayan guys, salamat at malinis na rin. Nandito sa freezer. Ay, nilinis ko. Ito yung laman lang. So, ayan, di tayo masyadong bumibili na marami kasi. Di ba, minsan wala tayo tayo magluto. Yung ano lang, every two days, three days tayo mamalengke. Uh, twice a week. So, ayan, si Habi ay nagda-diet kasi yung kami lang ni Reyna lagi kumakain. Ito yung tirang tilapia natin na paksiw. So, yun lang guys. Bye-bye. Nag-mop din pala ako ng sahig, oh. Malinis ba guys? Oh, bye-bye. Please subscribe. Ito pala yung ating ano, rug. Na ayaw paggamit ni Habi, oh. Madumihan daw kasi puti.